Magandang araw, mga bata! Welcome sa KwentoTime Pambatang TV. Ang kwento natin ngayon ay pinamagatang Ang Batang Ayaw Maligo. Ito si Ben, isang masayahin at malikot na bata. Araw-araw ay naglalaro siya sa labas, tumatakbo, gumugulong sa damuhan at pawis na pawis sa tuwa. Pero ayaw niya talagang maligo. Tuwing tatawagin siya ni nanay, "Ben, maligo ka na." Lagi ang sagot niya ay, "Mamaya na po." O kaya'y, "Ayoko po, malamig." Kahit pawisan at madungis, pupunta agad si Ben sa kama. "Bukas na lang po ako maliligo," sabi niya habang humihikab. Isang araw sa paaralan, lumapit ang kanyang mga kaklase, pero biglang, "Ben, ang baho mo!" Napasinghot si Ana, parang amoy pawis at lupa. Nag-alisan ang mga kaibigan, nalungkot si Ben. Umupo siya mag-isa sa sulok. Hindi niya sinasadya. Pero hindi kasi siya naligo. Pag-uwi niya, kinausap siya ni nanay. "Anak, ang paliligo ay hindi parusa. Ito'y paraan para maging malinis, maginhawa at malusog." Tinuruan siya ni nanay na gawing masaya ang paliligo. May bula-bula, laruan, at sabay pa silang kumanta habang naliligo. Si Ben ay natuwa. "Ay, ang saya pala maligo." Simula noon, araw-araw na siyang naliligo. Ngayon, mabango na si Ben, masigla, at hindi na iniiwasan ng kanyang mga kaibigan. Tandaan, ang malinis na katawan ay masarap sa pakiramdam at nakakatulong para tayo'y maging masigla at kaaya-aya. Kung nagustuhan ninyo ang kwento, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share ang KwentoTime Pambatang TV. Salamat at hanggang sa muli.